Si Ma'am Christy Caldito, Catherine Ortega at mga factory workers po silang nandito sa ating tanggapan. Nilereklamo nila yung kumpanyang hindi daw po umabot sa minimum wage yung kanilang pasahod and pati daw po yung benefits nila ay hindi nahuhulugan sa loob po ng 2 taon.
Naku! 135 pesos basta makagawa ng 1,000 na naibox sa tibag.
Sa tibag po. Sila po kasi ma'am yung mga nagtitibag eh. Ako po kasi taga-box.
So, ilan ang nagagawa ninyo halos sa isang araw?
Nasa 3,500 po.
Nasa 3,500 o 475, parang ganyan lang.
Opo.
470 pesos per day. Ilan kayo na manggagawa doon?
50.
Mahigit 50.
Hindi, pakyawan ba?
Ay sa Pakyawan po mga 22.
Okay. Ma'am Jessa Malie, magandang hapon po.
Hello, good afternoon po, ma'am.
Yes. Good afternoon. Live tayo, Ma'am Jessa, sa Wanted sa Radyo, Raffy Tulfo in Action. At nandito po ang ilan sa inyong mga manggagawa dahil sa reklamo nila na hindi tama ang pasweldo sa kanila. Sila po ay mga nagpapak nung mga tea bags.
Yes po.
Tapos yung isa naman nagbabox ng mga tea bag.
Yes.
Sila ba yung mga empleyado talaga? Or naka-agency? Hindi na talaga.
Naka-employee po.
Okay, so wala kayong ginagamit na agency.
Wala pong agency po dyan.
Okay. So ano-anong mga klase ng empleyado meron po kayo? Meron kayong permanent, kinsenas katapusan, meron kayong pakyawan. Ano po ang sistema ninyo?
Meron po kaming daily and then ano po, pakyawan.
Okay. Paano po ninyo na-distinguish yung daily tsaka yung pakyawan? Ano po ang criteria para dun sa pakyawan?
Kasi meron po siya, ma'am, kinukompute po niyan sa isang tea bag po is 0.35 po.
Okay.
Then katumbas po yun na ginagawa po nila lahat po sa isang araw.
Okay. Si Ma'am Lilibeth Cagara, Field Office Director ng DOLE NCR. Ma'am Lilibeth, magandang hapon po.
Magandang hapon po, Attorney Aina.
Yes.
Hello po.
Yes, eto po, meron po sana kami idudulog sa inyo. Sila po ay pumunta dito para ireklamo yung kumpanyang pinagtatrabahuan nila.
Opo.
Nagpapack po sila ng mga tea bags at nagbabox po ng tea bags. Sa 1,000 pieces po na nagagawa nila, this is just an ano po ha, parang sample lang po ito, they get 135 pesos.
Opo.
Ma'am, paano po ba natin, paano po ang criteria or paano po nade-determine kung pakyawan o hindi?
Opo.
At saka meron po ba dapat na minimum na nai-establish pagkapakyawan?
Una po dapat allowed yan ng dapat ng NWPC.
Okay?
Binigyan po sana sila ng authority ng NWPC na pwede silang magpakyawan, mag-piece rate. Pero po kung halimbawang hindi man lang umaabot ng ano, as much as possible, masunod po yung kung ano po yung existing minimum wage po natin, which is kasalukuyan po ay 645 per day po.
Okay. Mm-mm. Okay. Mm-mm. So pagka ganun, unang-una, kailangan matanong natin kung meron ba silang permit, no? National Wage and Productivity Commission.
Apo, Ma'am Lilibet, ito po yung sinasabi ni Senator Raffy na apat lang po ang pinapaboran po ng NWPC
PC.
PC.
na mag-authorize po ng pakyawan.
Opo.
So, apat lang po at hindi po
Mm-mm.
Pakyawan po, opo.
kasama dito yung C-Max Enterprises.
Okay. So,
Opo, kasi dapat ho yan may time and motion studies eh.
yun.
Time and motion study na gagawin bago sila aprobahan.
Yun. Oo. Oo, kasi baka naman hindi makatarungan na mag-pack tayo ng 1,000 tibag eh, kung ang kaya lang naman time and motion para umabot dun sa minimum. Tama ba ako, Ma'am Lilibet, no?
Opo, dapat, basta ang importante ho, kay ma-reach nila yung kung ilang pieces, basta sa isang araw, 8 hours, dapat makuha nila yung daily minimum wage which is 645 pesos.
Kailangan kahit eh kung hindi nila magawa yung minimum, may mali ano dun sa
Hindi, opo. Kaya nga po, need po talaga yan ng time and motion studies na, ano, na dapat ma-approve po ng NWPC.
yun. Okay. Okay.
Attorney, ay na ganito po.
Yes.
Noong June 20, June 24, nagkaroon po ng inspection dyan sa company.
Mm. Oh, okay.
At sa findings po, mayroon po talagang underpayment. Sa findings ng aming labor inspector, mayroong 22 workers na underpaid po talaga.
Ayun.
So bali, June 24, may bilang po tayo ng 20 days para i-correct ng kumpanya yung findings, which is non-payment and underpayment, sorry, na underpayment.
Ah.
So, kapag hindi nila na-correct within 20 days from June 24, magpapatawag po kami ng mandatory conference. And doon po sa mandatory conference, ipapatawag po namin yung sino po yung nandyan sa inyo, walo?
Ayan.
Oh, sige po.
Eh, tama, 8. Oo.
Sige po.
Ayan.
Basta hintayin po natin yung 20 days from June 24 na mag-correct.
Okay.
Gumawa ng correction yung kumpanya doon sa pagkukulang nila sa mga manggagawa.
Ayan. Okay.
And then pag hindi nila nagawa yan for 20 days, magpapatawag kami ng mandatory conference para doon po nila sa office i-correct yung ano nila, pagkukulang.
Okay. Ay, ayan. Isusumbong po namin, Ma'am Lilibet, kasi mukhang pinipilit po silang pumirma bukas, natatanggap na lang ng tigta 30,000.
Wag basta pipirma kung labag po sa loob nila, wag silang pipirma kung hindi nakakasiguro.
Naku, wag kayo. Wag kayong pumirma. Hintayin muna natin na konting ano lang.
Opo.
May proseso lang kasi talaga na kailangan sundin.
Wala namang problema kung tama yung bibigay, pero kung duda po sila, wag nilang pirmahan.
Ayan. Oo, mukhang kulang ano?
Oho.
Kulang.
Kasi po ma'am, ang sabi po ng ano namin, 3 years daw po pataas, 30,000 po. Sabi po ng iba, parang unfair naman yun kasi yung 8 years, 9 years, tas nakapantay lang po sa 3 years.
Ah, okay. Meron kasing batas at meron ring maraming desisyon ang Korte Suprema na nagtatalaga na 3 taon from now ang back pay lang na pwedeng singilin. Okay? Meron kasing ganyan. Mapapaliwanag yan. Shari, sasamahan natin sila, no?
Opo.
Para mapaliwanag lahat ng mga batas at mga proseso. Pero sa ngayon, meron kasing 3 years talaga. Tama ba ako, Miss Lilibet? 3 years, ano? Ang back pay?
Ayan ang tinatawag na prescriptive period.
Yes.
Ma'am, ang gagawin po natin, sasamahan po kayo ng reporter po namin.
Mm-mm.
Ang sabi po ni Ma'am Lilibet, wala muna po kayong pipirmahan dito. Kasi ang 30,000, kumbaga, yun po yung sinasabi nilang quit claim.
Oo.
Ibig sabihin nun, ma'am, yun na po yung makukuha ninyo. Wala na po kayong makukuha and hindi niya rin po kayo pwedeng magreklamo sa DOLE.
Wala na kayong makukuha. Mm-mm.
Ayun nga po yung sabi, di ba?
So, yun po yung sinasabi ni Ma'am Lilibet.
Mm-mm. Kaya wag.
Apo. Pero sasamahan naman po namin kayo sa office po nila Ma'am Lilibet for proper computation po ng makukuha po ninyo.
Kaya wag. Mm-mm. Mm-mm.
Okay po.
Okay?
Within 20 days, 20 days from June 24, kailangan i-correct po ng kumpanya yung findings na nakita po ng aming labor inspector, which is underpayment po.
Nakatutok. Okay. Okay.
And then kapag hindi na-correct yan ng kumpanya within 20 days, magpapatawag po kami ng mandatory conference kung saan maghaharap po sila sa amin.
Okay. Okay.
Both the employees, sila po na nandyan ngayon, at yung affected employees na 20 na binabanggit, saka po yung kumpanya, ipapatawag po namin.
Mm-mm. Ayun. Doon po sa inspection na nagawa, meron po bang computation doon na kasali na? O wala pa?
Wala po, wala pa po. Findings lang po ang nandun kung ano nakita po ng labor inspector.
Ah, okay. Okay, okay, okay.
Wala pa pong computation, ma'am.
Okay. Sige.
Mga ma'am, sasamahan po namin kayo, kakausapin po namin kayo sa likod. Salamat po. And Ma'am Lilibet Cagara, ang Field Office Director po ng DOLE NCR Papamamarisan Field Office.
Yes, opo.
Thank you very much po at mabuhay po kayo.
Opo.
Magandang hapon.
Opo.
Salamat. Salamat po, Ma'am Lilibet Cagara.
Welcome po. Welcome po.